Hello guys, good morning.
That's fire.
Sa kaliwaan na sistema ng pakikipag-usap ay umaasa may pagpapalang darating. Mga kasiyahan natatanggap ng bawat isa sa araw na kislap. Mag-iisip
Ano naka-open yan?
Vlog na.
Camera?
Vlog na Xtitch. Makita ko sa vlog mo, nako. Dami magiging followers mo.
Ano to? three sixty? Yung kita yung buong paligid mo? Oh?
Pati kaluluwa ko kita.
Magkano bili mo dito?
Free lang yan, idol. Bigyan kita ng sticker.
Magkano bili mo?
Paulit-ulit ka, idol. Free nga lang yan.
Ha?
Hahaha.
Eh? Magkano?
Free nga lang yan. Pinagawa ko yan kay Mang Oscar.
Kitang-kita ko niyan dito. Hello guys, good morning.
Hi daw kayo, baka bet nyo.
Welcome to my vlog.
Joke lang.
kung anong gagawin sa paghakbang ng paa ay sama-sama sabihin magkakaisa. Yeah. Sa mga naging pangamba, umasang kami ang tulong sa pagod at sa unang pahinga.